Jenica, ano ang dahilan bakit hindi na pwedeng papasukin ng mga bata at papaano naman kung kasama nila yung kanilang mga magulang o guardian?
Ella, ayon nga sa panayam nga natin sa PNP ay hindi nga talaga pinahihintulutan. Pagsapit ng alas 11 ng gabi, ang mga bata 11 pababa dahil para na rin anya ito sa seguridad. Inaasahan nga dadagsa ngayong araw ang daan-daang bibisita sa mga public at private cemetery sa lalawigan ng Rizal simula nga ngayong araw hanggang bukas. Bunsod nito, nagpapaalala ang Philippine National Police Rizal sa mga magulang nang huwag nang isama ang kanilang mga anak kung pupunta ng sementeryo simula alas 11 ng gabi. Mahigpit nga rin ipinagbabawal sa entrance pa lamang patungo sa loob ng mga sementeryo ang mga ipinagbabawal na alak, vape, baraha, mga deadly weapons, maging ang mga lighter o posporo. Kung magsisindi ng kandila, mayroong designated area na itinalaga para dito. Inaasahan nga ng PNP na mas dadami pa ang pupunta ngayong araw, kaya naman tinututukan ng PNP ang crowd management and crowd control sa lugar. Wala pa namang naiuulat na anumang problema o mga insidente simula kanina pang umaga. Kaya paalala naman ni Police Colonel Maragun na agad na makipag-ugnayan sa kanila kung may mga kakaibang pagkilos na maobserbahan ng isang individual o grupo sa sementeryo. Ella, sa Rizal Province ay mayroon ng public cemetery na 42 at ng private cemetery na 42 at aabot naman sa 1,408 ang mga force multipliers na magbabantay ngayong undas. At kabilang nga rito, Ella, ang UNTV News and Rescue na naka-standby din sa ilang mga sementeryo dito sa lalawigan. Balik sa'yo, Ella.
Alright, maraming salamat, Jenica Matangat.